Kasabay ng pagbabalik ng Simbang Gabi ngayong Kapaskuhan, merong abiso ang isang pamunuan ng simbahan para sa mga pribadong kumpanya na nais magdaos nito. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, 5 araw na lang at magsisimbang gabi na. Pero may paalala ang simbahan sa mga private company na gustong magdaos ng simbang gabi sa labas ng simbahan. Ayon sa Archdiocese of Manila, kinakailangang humingi ng pahintulot ang mga private company. Sa Circular Number 2024-84, pinapaalalahanan ang mga pribadong kumpanya na humingi ng explicit permission mula kay Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula kung magdaraos ng simbang gabi sa mga lugar tulad ng malls, paaralan, opisina at iba pang private spaces. Ayon sa rekomendasyon ng Archdiocesan Liturgical Commission. Lahat ng simbang gabi ay maaari magsimula ng maaga sa ganap na alas 7 ng gabi para sa evening masses. Habang ang final dawn o morning masses ay maaari magsimula sa ganap na alas 5:30 ng umaga. Sa bisperas ng Pasko, ang Vigil Mass ay maaaring idaos ng maaga sa ganap na alas 6 ng gabi bilang last mass ng December 24. Habang ang Misa de Gallo ng Pasko ay ginaganap sa madaling araw ng December 25. Hinimok naman ni Cardinal Advincula ang lahat na makibahagi sa tradisyonal na simbang gabi. Tumatagal ito ng 9 na araw bilang pagbibigay pugay sa Mahal na Birheng Maria. Ang mga misa sa gabi ay mula December 15 hanggang 23, habang ang mga misa sa madaling araw ay mula December 16 hanggang 24. Audrey, nandito tayo ngayon sa Quiapo Church na isa rin sa dinadagsa ng mga deboto lalo na ngayong Kapaskuhan. Mabilis ba naman ang takbo ng mga sasakyan sa magkabilang lane ng Quezon Boulevard? Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.